Let's go, let's go! Like and like, subscribe! Kainan! Mali ako! <laughs> Hello mga This is Ruby! This is Elmer! ka -f -f mo? ka -f -f ko! Ka-RFARF ka nating lahat! According sa aming antena na pick up namin na si Deep Deepsea ay nasa visiting mode ni Lala! Kaya Puntahan natin sila. Transform. Let's go. Grabe, ang dilim-dilim naman ng bahay ni Lala. Napa kadalim. Tiyaw Di tinky Punta na po kami sa bahay niya. Dapat talaga may reward tong pagpunta natin. Hello mga Car Arf! <laughs> Tips Success! Ito mga Carf R, para pong ano pong nangyari sa dalawang mag-asawang ito. At kami ang ginulat. Whatever! Oh! Hello! Let's go! Let's Kain, kain, kain Let's go! Let's Let's go! Let's